Hello everyone! Welcome to my vlog! For today's video, Tatanungin ko yung aking ka-sister kung saan mas magandang mag-apply, kung dito sa Hong Kong or sa may Middle East.
Ay, nangan ka nga roda, napay.
Kasi meron siyang experience, guys. Saudi ka ba, sister? Dati? Galing siya ng Saudi. So, para magkaroon kayo ng idea kung saan mas magandang pumunta, Saudi or Hong Kong. So, interviewin natin siya. Let's start now. Kaway-kaway ka. O, ayan, sister. So, meron akong tanong. So, dahil ikaw ay galing na ng Saudi Arabia, then pumunta ka dito sa Hong Kong, saan mas magandang mag-apply? Hong Kong or Middle East?
Dito sa Hong Kong.
O, bakit mas maganda dito sa Hong Kong?
Kasi ano, weekly yung day off. Unlike sa ano na wala.
Wala talaga doon. O, ilang years ka doon sa ano, Saudi?
Uray ka di, 7 years. <laughs> Isang employer. Naglegalit na yung asawa ko.
<laughs> Sige.
Ko nang de.
Kausapin mo yung asawa mo. Kakain, habang kumakain, guys.
Malata yung kanin.
Malata? Baka yung para dito talaga.
Ti gastos kan ilistam ay di kwa. Ilista ay di gastos mo ti kananda. Ilistam? Wen, pati vitamins kasi kano do
Ang kagandahan dito, guys, sa Hong Kong,
Kilako ka, kasi jay, amom no kumita ka unahan.
Every week merong rest day. Sa Saudi, wala silang rest day. Parang hindi ko kaya yun. 7 years ka dun, di ka? 7 years, walang rest day. Grabe.
Hindi, yung employer ko mabait. Sa iba, wala. Sa akin, meron.
Pero karamihan wala talaga.
Oo. Hindi, nasa kontrata yon once a week, pero hindi sinusunod.
Ah, okay.
Oo, nila kung to, kung nagdakkel ngarud na liyem ko.
Kaya pagdating dito sa Hong Kong, parang nakalaya.
Lumalabas pa kami ng bansa pa rin.
Nakalapit lang ba?
Hindi, may airport din.
Ah, okay.
Parang dito, Macau.
Ah, okay. Oh, kung mag-a-apply kayo ng Middle East, dito lang kayo sa Hong Kong, guys. Ang hindi lang maganda dito sa Hong Kong, uso kasi yung termination. So, yung classmate ko, 10 days lang, na-terminate na siya.
Kinsenas na lang.
Kaya, ingatan lang din.
Hindi ka nag-applyan.
Dun sa mga first timer na walang experience, magpakitang gilas na kayo kapag pupunta kayo dito sa Hong Kong.
Okay lang, trabaho kami
sa mga first day, first week, first month.
Ano, nakalimutan ko yung power bank ko.
Saan nakalagay?
Second floor.
I-chat mo si ano.
Pati yung charger ko ando.
I-chat mo si Laureline. Mag-chat ka sa ano, mga Alma kung sino pa nandun.
Then kapag rest day, ganito, nakakalabas kami, kakain kami sa KFC or McDonald's or Jollibee, meron dito sa Hong Kong. Meron bang mga ganun sa Saudi, mga Jollibee?
Jollibee, McDo, KFC meron.
Ah, meron din naman pala doon. Ang problema lang talaga yung rest day.
Ay, daan na lang tayo doon.
Pwede naman.
Aga pa naman. 6.
Kausap pa asawa mo?
Ano mo yung bubong ko? Ganito siya. Sige nga, hindi, mangan kami pa eh.
Masarap siya kasi bagong labas. Tapos ano siya, hindi siya dry.
I love you. Akala ko binunot ko na kanina eh.
Mm. Ano ba yung usapan natin?
Ayun nga, day off.
<laughs> Ayun nga, pagdating sa day off sa Middle East, hindi na susunod yung ano, yung...
Hindi nila sinusunod yung kontrata.
Ah, okay.
Pero ang ganda ng ano, kontrata ng Middle East. May nakalagay doon, 8 hours working, ganyan.
Ah, 8 hours working.
As in, naka-attach yan sa kontrata. May pirma mo, pirma ng employer, 8 hours working.
Oo. Oo.
Tapos, may tulog ka, may tamang pahinga, ganyan, ganyan.
Hmm. Hmm.
Tapos may rest once a week, ganyan, ganyan.
Oo.
Pero hindi na susunod.
Hindi na susunod.
Kahit magreklamo ka sa agency, wala effect.
<laughs>
Kahit pakita mo yung <laughs> mismong contract sa employer mo, wala.
Kontrata, oo. Dito naman sa Hong Kong,
Nobody here follow that contract, ganyan, ganyan sila.
ah, okay. Ah, kahit sino talaga. Parang pinapaganda lang nila para maraming pumunta doon.
Oo.
Pero pagdating sa gastos, papuntang, ah, free, pag papunta, ah, i-assist ka talaga nila.
Free, lahat. Mula passport hanggang ano. Oo, sila. Ang agency kasi alam nila na ang mahal kaya kumuha ng DH din. Halos daw magastos sila ng kalahating milyon.
Mm.
Halimbawa, kukunin ako. Halos kalahating milyon ang gastos ng employer.
Oo. Tapos dito sa Hong Kong, may gastos ka nang pumunta ka dito.
Oo.
Magkano nilabas mo dito?
Mga 30 plus din siguro.
Mura na din kasi hindi ka na nag-renew ng ano mo. Yung TESDA, hindi ka na nag-renew.
Hindi, kasi may experience na ako eh.
Ah, okay.
Pero sa inyo, mas mahal kasi nag-test na kayo, no?
Hmm.
Pag first timer.
Pag first time, kailangan mo talagang mag-TESDA. Di,
25K yata yung ano doon. Magkano binayad sa inyo?
35 binigay ko.
Okay.
Di ba may expiration lang yung 5 years?
Oo, pero ano,
Pag ex-abroad ka na, hindi na kailangan.
hindi na. Kasi may experience ka na nga.
Ah, okay.
I mean, may nagtesda ka na nun, pero yung experience mo, na, kasi sa TESDA, ang ituturo din sa'yo, tamang pagplantsa, tamang pag ano.
Mm. Oo.
Bali yung ginawa ko na lang, nung nag-Hong Kong ako, kasi iba-iba nga, iba yung way ng pag ano sa Saudi, way ng maglinis sila, iba dito.
Oo. Oo. O kasi magkaiba yung bahay.
Yun, kumbaga one week, nag-training ako ng one week. Pero gastos na ng agency ko.
Oo.
Ba, mga gisa-gisa.
Pag gisa-gisa lang ba doon?
Hindi laro. Hindi ako nagluluto sa Saudi.
Ah, okay. Hindi ka nagluluto doon.
Nagluluto ako food ko lang at saka food ng baby na alaga ko.
Mm.
Kasi nga yung employer ko, manager ng bangko yung lalaki, doktor yung babae. Alis sila ng 7, dating sila ng gabi na.
Kaya hindi mo na i-prepare ng pagkain.
Oo. Pagdating ng dinner, nag-order lang sila sa labas.
Pero dito sa Hong Kong, nagluluto ka.
Oo.
Dito kasi guys, all around kami. Kaya mahirap, lalo pag may bata.
Mm.
Mahirap.
Mag-asikaso ka pa ng bata na habang nagluluto ka, "Auntie, can I play with you?
Yes.
Can I play?" Yan yung isang sakit ng ulo.
Kaya multitasking kami dito sa Hong Kong. Ano mas mahirap alagaan para sa'yo? Yung ganyang malaki na, mas mahirap alagaan ng bata dito.
Dito, sumasagot, sinungaling. Totoo.
<laughs> Eh kasi guys, yes, dito kasi hindi pare-parehas yung mga attitude ng bata kaysa sa atin.
Lalo na kung in-spoil na magulang.
Parang ganun din, dito kasi bilang katulong tayo, bawal natin silang pagalitan. Eh kahit tayo sa Pilipinas, pwede natin silang mapalo mga anak natin. Pero dito bawal.
Sa Saudi, lumaki sa akin yung bata kasi mula infant. Ako na.
Yeah.
Magalang yun. Isang salita ko lang, "I will tell to your mom that you're doing that, ha?" Ganyan ako.
Mm-mm.
Kinig agad siya, "Sorry, sorry, I will not do it." Ganyan. O kaya takutin ko lang na, "Ah, you're doing that to me, I will go back to the Philippines, ha?"
Yes.
Ganyan, ganyan.
Pero ngayon, ilang taon yung alaga mo dito?
Sorry. 7, pareho nga.
7.
Magkaedad nga sila.
Pag ganun kasi masagot na, marunong na. Ako guys, newborn. Kaya kung mag-a-apply, oo, kung isasalang kayo sa mga interview, sabihin nyo sa agency nyo, yung may mga newborn ang hanapin nyo.
Kung lalaki sa'yo mabait.
Kasi pag mga ganyan, 3, 4, 5 pataas, mahirap na siyang alagaan kasi,
Lalo na kung di lumaki sa Pilipinas.
yes, hindi nyo na magamay yung ugali ba, marunong nang sumagot-sagot.
Yung employer ko, bago ako nakailang palit yan ng ano, kasi ayaw nung anak niya.
Ah, ano din.
Ayaw niya sa India, ayaw niya sa ibang Pilipina, ganyan.
Ah,
Nung una ko, mga unang isang buwan ko, 2 buwan ko, sinasabi niya yan.
ah,
"I don't like you. I will tell to my mom that you will go back to the Philippines." "It's okay," ganyan ako.
ah, ah, ah,
"It's okay, no problem to me," ganyan. Eh, naririnig ng nanay, ng among babae.
ah, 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 bumabawi yung amo mong babae.
Bumabawi. Kasi, sa akin, pagdating niya, may mga pasalubong siya, ganyan, parang panuhol ba?
Ah,
"It's okay, tell you to your mom that I will go back to the Philippines. No problem to me," ganyan ako.
pero kagandahan doon, mapagbigay sila, ano, model.
Kasi alam nila yung ugali ko na, siyempre, pag <laughs> member ka ng church, mabait ka, may sasabihin sila kahit pagalitan ka na, "Okay ma'am, yes ma'am, okay, ganyan.
Oo. Oo.
Okay, yes lang yung sagot mo."
Mm.
Unlike sa iba na nasagot sa ano, di ba?
Kaya kung ano guys, mas magandang maumpisahan yun, maalagaan yung mga newborn. Kasi malapit sa inyo ang bata.
Yun nga lang, matrabaho na.
Yes, matrabaho lang.
Na-experience ko yan.
Mm.
Na habang tulog yung baby, tsaka mo apurahin maglinis kasi tulog.
Yes.
Pero pag gising niyan, stop mo na lahat yan.
Mm.
Focus ka sa kanya, ganyan. Na-experience ko yan dati.
Yes, ganyan yung sitwasyon ko ngayon. Kasi yung aking alaga guys, simula newborn hanggang ngayon kami magkasama. Ang hirap lang kasi kapag tulog siya, gawaing bahay ka din pag gumising, kailangan, yes, stop mo yung gawain mo, focus ka sa kanya.
Stop mo lahat yan.
Kasi mas kailangan mong alagaan yung baby kaysa sa gawaing bahay.
True.
Kaya lang, meron kang list of daily routine na kailangan mo pa rin tapusin. Kaya yung sitwasyon ko, halos wala akong rest. Then pagdating ng gabi, yung employer mo naman yung ipagluluto mo. Dito, pinagluluto mo yung employer mo
Nang?
ng dinner.
Oo, dinner tsaka ano. Ay, kagandahan din sila nagla-lunch, di ba?
Mm-mm. Pag morning, nag-prepare ka ng ano nila? Baon, breakfast. Ano sabi nandun? Pag dito kasi sa Hong Kong, nagtatrabaho kami ng mga 15 hours, 16, 17, or 18 hanggang alas 12. Meron kaming friend na hanggang 12 siya nagtatrabaho.
Sino si? Si?
Amy.
Oh!
Inaabot siya ng 12.
Bakit? Ano?
Sobrang busy.
Ano to, sis?
Tikman mo. Sili.
Talagang hanggang 12 siya. Bakit? Ilan ba alaga niya?
Hindi ko alam kung ilang alaga. Sobrang busy siya.
O, may baby. Ay, kaya pagod siya, no?
Kaya tingnan mo, lagi siyang late kapag dun sa group natin. Never siyang nakakahawak ng cellphone. Pero karamihan pa rin naman dito sa DH sa Hong Kong guys, nakakapag-cellphone. Pasilip-silip nga lang. Pero hindi ka pwede magbabad. Ako pasilip-silip ako ng cellphone. No, ayan sis, mag-ano ka, magbigay ka ng advice kung saan sila kailangan mag-apply, Hong Kong ba or Middle East.
Hong Kong na lang. Pero kung may choice kayo, Bahrain, try nyo sa Bahrain, maganda.
<laughs> Maganda rin ang Bahrain.
Totoo.
Ah, okay.
Yun talaga, same ng contract sa Saudi, pero sinusunod nila yung kontrata.
Ah, okay. Maganda pala sa Bahrain.
8 hours, may break, may day off ka, once a week.
May kakilala kang nasa Bahrain.
Maraming Pilipino, oo.
Ah,
Kasi nga Bahrain, Saudi, Bahrain, Saudi.
okay. Libre din yung mga process doon.
Hindi ko lang alam kasi hindi ko nga naman na-try na direct na nag-apply dun eh.
Ah, okay. Magkano ba sahod sa Bahrain?
Same sa Saudi, mga 22K.
Ah, oo. Kasi sa Saudi,
Pero ang kagandahan, free lahat.
ah, okay. Pati pag day off mo, free pagkain.
Oo, pag kumain ka sa ano, or nagbaon ka ganyan.
Mm.
At saka may ibang employer na nagbibigay ng allowance. Parang yung employer ko, di ba, binibigyan niya nga ako ng off.
Mm.
Binibigyan talaga niya ako.
Ah, okay.
Tapos, yung amo ko kasi doktor. Ngayon, ang mga doktor pala, every year, may mga nag-aaral din sila pa. Halimbawa, may bagong labas ng mga sakit, ganyan.
Ah, oo.
Yearly din sila nag-aaral, tapos may mga exam.
Nag-aaral din. Oo.
Pag naipasa niya yan, ibibigay niya yung free, yung buong one month na salary mo.
Ah, wow.
Galante, kaya tumagal ako sa kanya.
Oo.
Hindi lang ako ano kasi nga walang church. Kaya sabi ko, next time na mag-apply ako, gusto ko open country yung may church.
Oo.
Kasi,
Dito kasi sa Hong Kong, maraming church. Maraming church yung church namin dito sa Hong Kong, makakapag-church ka. Isang kagandahan din yung plus, yung salary dito sa Hong Kong mas mataas compare sa Saudi.
oo.
Yung sahod nyo sa Saudi, nakukuha nyo ng buo. Dito sa Hong Kong, nakukuha din ng buo yung sahod. Walang kaltas yun. Walang tax.
Kaya nga nakabili ako ng mga sasakyan, lupa, bahay, ganyan.
Mm.
Kasi ano, malinis siya. Mga shampoo mo, ano mo, employer.
Oo. Libre. Oo. Dito yung shampoo mo libre.
Parang umaabot din ng ano, hindi. Sa akin naka, parang yung salary mo dun, umaabot din ng ano, mahigit.
Mm. Oo. Kasi libre-libre. Dito kasi yung iba, libre ng employer ng shampoo. Kagaya ni sister, hindi libre.
Tapos sa sobrang tagal ko na dun sa kanila, <coughs> hindi nagkakala yung sahod ko dito, sahod ko dun. 32K sahod ko dun.
Mm. Ano yan? Kada yearly tinataasan ka.
Oo. Di ba may mga bonus? Lalo pag mga Ramadan, may Ramadan din sila doon.
Adi, maganda rin pala, ano?
Maganda. Wala lang nga church.
Oo. Wala lang charge, pero maganda rin kung sakali ang Middle East.
<laughs> Sobrang bait ng madam ko. Parang kapatid ko kasi halos kaedadan ko lang.
Oo.
Tapos sabi niya, gustong gusto niya sa akin kasi tinitreat ko yung anak niya na anak ko. Ang tawag ko nga sa anak niya, anak ko eh.
Anak ko, oo.
Anak ko, halika nga, come here. Gaganyan ako.
Oo.
Mary, what is anak ko? Ganyan-ganyan siya. Anak ko means mom is like my son, my child, ganyan-ganyan.
Oo.
Oh, so nice to you, ganyan-ganyan siya. Siya yung nagsabi kasi, treat my son as your son. Kaya siya mabait sa akin.
Oo.
Kasi sabi niya, I am not, kasi sa Saudi sis, hindi uso ang CCTV na hindi katulad dito na may mata lahat.
Mm. Oo.
Doon hindi talagang tiwala nila sa'yo.
Oo.
Sabi niya, sinasabihan din niya yung asawa niya na maging mabait ka dyan kay Mary kasi bakit kamo, sabi niya.
Oo.
Tinuturing niya yung anak natin na anak niya. Wala tayo dito, alalahanin mo. Kung pinapagalitin mo yan, kung sasaktan mo yung kasambahay natin, paano pag wala tayo, gawin niya yan sa anak natin.
Yes. Yes. Oo.
Yun yung mindset ng amo kong babae.
Maganda ang ganun.
Oo. I-treat mo yan na parang pamilya natin para i-treat din niya yung anak natin na parang anak niya.
Mm.
Sa tinagal-tagal ko doon, hindi nagkasakit yung anak niya sis sa ano ko, sa pag-aalaga ko.
Mamahalin ka din nila. Mm.
Lalabas yung alaga ko, Pagdating niyan, may pasalubong siya sa akin. Parang ano ha.
Excited na lagi pag ano.
Oo. Kaya nga nung nandito ako, tinatawagan pa rin ako.
Oo.
O ngayon, nasa si Mari, Mari, when you will go to come back here, ganyan, ganyan.
Yes.
So, namimiss ko nga siya eh. Kaya lang, iniisip ko nga lang, wala din kasi sa church. Bago ako nag-Hong Kong, balik sana ako dun sa kanya.
Oo.
Kaya lang napag-isip-isip ko, ano, mas gusto ko open country.
Saka mabago naman.
Na,
Parang mabago naman yung buhay mo.
oo. Ah, nagsawa na rin ako kasi nakakatakot lang lumabas sa Saudi na mag-isa.
Oo. Mm.
Dito wala kang makita naglalakad sa kalsada doon.
Mga ganyan tao.
Wala. Lalo na kung babae ka. <laughs> Kasi rapin ka nga.
Oo nga, katakot.
Kasi nga bibihira silang makakita ng mga babae. Balot na balot doon yung mga babae nila.
Um,
Hindi na lahat lumalabas. Sasakyan, tapos kung saan sila pupunta, hihinto yan dyan, tapos pasok na agad sa...
ay, ganon.
Bawal magsama ang babae lalaki sa isang lugar, ganyan. Pwede magkasama kung dala mo yung marriage certificate nila.
Mag-asawa. Ah, okay.
Para hindi sila, kasi masita man sila ng police, makita nila yung document.
May papakita, oo.
Kaya walang church kasi walang priesthood holder na ano.
Mm. Eh, Muslim country, eh, di ba? Kaya yung kaya siguro yung iba nagpapa-convert ano pagdating doon.
Dammam pa, pinaka-city lang ano. Hindi, tsaka yung Muslim sis at tsaka yung paniniwala natin parang the same. Law of chastity, ganyan, ganyan.
Um, ah, okay.
Tapos yung tithing.
Oo.
Halos sabi nga ng friend ko na priesthood holder din si Brother Jeff, ano, alam mo, Sister Mikey, sabi niya, may friend ako na Muslim, tas naakay siya. Siyempre, tayo naman kasi open tayo eh, na mag-visit-visit sa ibang ano.
Oo.
Parang respect ba? May respect tayo sa ibang paniniwala.
Yes.
Sabi niya, pinag-aralan ko yung Quran nila, halos same yung, except lang sa si Jesus Christ, kinikilala nating Son of God and Prophet.
Oo.
Sa Muslim, hindi. Sabi nila, anak lang ng tao, immortal.
Mm.
Mortal lang siya, ganyan.
Mm.
Hindi sila naniniwala na Son of God. Yun lang, except dun lang. Pero lahat ng teaching sa tsaka ano nila, halos the same.
The same.
Kasi may Allah sila, may Prophet Muhammad sila, ganyan. Parang si Prophet Muhammad nila, parang si Abraham, parang ganyan.
Mm.
Yung ang pina-follow nila, Old Testament.
May Old Testament din naman tayo.
Yung Allah nga nila, ay yung Quran nila, parang Old Testament yun.
Yung pangalan lang. Ah, okay.
Yun yung ano nila. Kaya nga parang the same.
Mm.
Mas maganda pa nga paniniwala nila kasi doon bawal sila magsyota-syota. Kung sino makakuha sa kanila, yun ang ipapangasawa nila. Ganun-ganun eh. Kumbaga mas maano sila eh.
Ay, di mas mahigpit, mas maganda nga ang ganun.
Oo! Unlike sa atin, di ba, may mga pasaway na ano.
Mm.
Hindi masyadong pinapalo yung
Kaya para sa'yo, mag-Hong Kong na lang sila.
Oo, na lang kayo.
Oh, kasi experience niya, middle, din Hong Kong, mas maganda dito sa Hong Kong, mas malaki yung salary. Yung working hours, halos parehas lang naman.
Oo, parehas. Kasi sa Middle East, swertihan.
Wala na. Oo.
Kaya naswertihan ko. Yung iba sis, 1 hour, 2 hours lang tulog.
Tulog. Mahirap nga. Eh dito kahit pa paano nakakatulog kami ng 8 hours, ng 7 hours. Yun ang kagandahan dito sa Hong Kong.
Simangutan mo yung amo mo dito, alam na niya, ay pagod na yan.
<laughs>
<laughs> Oo. Minsan.
Oo.
Minsan sis, pag ano, kaya nga yung amo ko sa 9 bago mag-10, dapat pinagpapahinga na niya ako. Oo, sis, kasi pag nakita niyang mga ano,
Nakamangot na alam na pagod na si Cheche.
oo. Kasi isip-isip ko, ang aga ko nagigising, bago mag-6, nakabangon na ako, straight na yan hanggang ano eh.
Oo.
Oh, tapos alas 10, paabutin mo pa ako ng alas 10, hindi. Kaya dapat bago mag-9 sis, naka, ano na ako, nakaligo na ako.
Yes. Kaya straight talaga kami dito. Ako din, from 7 a.m. to 11, yan yung working hours ko. Dire-diretso din yan.
O, kasi may bata ka. Pero pag lumaki na yung alaga mo,
Yes. Makakaraos din.
kasi sis, bakit ka mo? Pag mga 2 na yan, 3 na yan, pwede mo na rin pakiusapan na naglalaro yan, nag-aasikaso ka.
Oo.
Ngayon kasi baby pa eh.
Bantayan.
Yun nga lang, dapat may ano sila, yung pagkulungan.
Meron siyang playpen, yung fence, ah.
Ay, playpen. Kasi pag wala yan, <laughs> akyat-akyat yan sa pag-upuan, talon-talon, yun yung alaga ko rin nung mga 2 o 3 na siya.
Mm. Oo.
Paris, can you please sit here? Tapos buksan ko yung TV kasi ang TV doon nakasabit sa wall, medyo malayo, kaya okay lang.
Oo.
You will just sit here, I will just do this one. After this, we can play and I will sit with you, we will watch, ganyan, ganyan.
Oo.
Utuhin ko lang yan. Makikinig siya. Tapos, okay, ganyan.
Parang mas nakakapagod ngayon kasi ano na siya, gumagapang na, then ayaw niya nang magstay doon sa playpen niya, nag-iiyak.
Oo! Oo!
Pag binuhat mo, tuwan-tuwa. Pag umupo, ayaw.
Wala ba yung isasabi mo siya sa ano mo?
Wala, ginagamit lang yung kapag aalis sila. Pag sa bahay, nilalagay ko siya sa floor, then gumagapang siya. Ang problema nga, oo, tutok talaga kasi ayaw,
Talagang tutok ka lang. Eh, pero natulog siya, diretso naman, hindi.
mga 2 hours.
Ay, pwede na, makagawa ka pa nun.
Oo, makagagawa ako doon. Pero minsan, mga 30, 20, gising na.
Kasi hindi mo na patulugin ulit.
Wala na. Kasi may oras siya ng kain, may oras siya ng dede. Kailangan ko sundin.
Yung alaga ko, tapos nung nag-2 siya, inano na siya, in-enroll na siya sa nursery sa British school.
Ah,
Kaya ano, mga ano yun eh, kasi umalis siya ng 7, tapos balik na siya ng mga 1 eh. So, mahaba din. Yun, linis ako. Eh, apartment lang bahay nila, 1 hour tapos na ako.
mali, oo.
Cellphone, cellphone na, ganyan.
Di ako,
Hindi maarte sa linis ang amo kong babae kasi alam niya na may bata siya. Sabi niya, "It's okay, Mary, it's okay even the house is dirty, ganyan, ganyan.
maganda. Ah,
The important thing is that focus on my son," ganyan.
yes, oo.
Yun yung ano niya. Dito kasi hindi eh.
Oo.
Pagod ka na.
So, ayan guys ha. Try nyo ang Hong Kong. Lalo na sa mga first timer. Kasi pag first timer ka kasi, magtsatsaga ka talaga. Meron ako napanood na parang 14 days pa lang galing siyang Middle East, pumunta ng Hong Kong. Tapos ayaw niya na daw dito sa Hong Kong.
Mostly. Mostly, marami din akong kaibigan na galing ng Middle East, tapos pumunta dito.
Oo.
Tapos, sa Middle East nakahirap-hirap, diretso trabaho, walang pahinga.
Oo, ang laki ng bahay.
Oh, ang laki ng bahay, nauukod-ukod na sila.
Oo.
Tapos, na walang day off.
Oo.
Nakayanan nila yung 2 years, yung iba hanggang 4 years, 7 years, sis.
<laughs> Oo.
Tinapos nila kontrata nila.
Oo.
Extend yun na walang uwian. Pero nung pagdating ng Hong Kong, one week, 2 weeks, uwi na.
Pero pagdating dito, ayaw na.
Bakit kamo, sis, ah?
Bakit daw?
Kasi dito, sis, may CCTV na focus na halos wala kang pahinga.
<laughs>
Unlike Middle East, sis, pag alis ng mga employer mo, pwede kang mag-sound habang naglilinis.
Oo.
1 hour, 2 hours, tapos mo nang maglinis yan.
Oo. Basta may sounds.
Tsaka ka na lang magtatrabaho ulit kapag nandyan na sila.
Ah, okay.
Kasi may mata na eh, may titingin na, may magpapansin na ng trabaho mo.
Mm.
Do this one, do this one, give me this one, ganyan, ganyan.
Ah, okay. Maraming utos.
Yon. Pero at least mula umaga hanggang hapon na ano na wala yung employer mo, nakaupo, nakahiga ka.
Magpahinga ka.
Totoo, sis.
Dito kasi puro CCTV.
Doon, sis, hindi. Diretso talaga makausap nila yung pamilya nila diretso, cellphone.
Mm.
Kaya nga nanibago ako dito na bitawan mo yung cellphone mo, mahawakan mo lang yan pag break mo na ilang minutes.
Oo.
Tapos pag bago ka matulog, tsaka ka lang ano. Unlike Saudi, okay, sa employer ko ah, bawal kong hindi hawakan ang phone ko, baligtad.
Oo.
Kasi may baby.
<laughs> Oo.
Mary, how's my baby? Oh, he's sleeping.
Ah, kasi minomonitor.
I-monitor niya yan. Kasi walang CCTV.
Oo.
Tapos, mas magagalit ang employer ko pag hindi ko nasagot tawag niya.
Oo.
Meron yan, sis. Nakatulog kaming dalawa ng alaga ko sa sala. <laughs> Nanonood kami, tapos nakatulog siya, nakatulog din ako.
Oo. Oo.
Yung phone ko pala naka-silent. Wala, paggising ko, 10 miss call ng employer kong babae.
Ang dami.
May miss call na rin yung amo kong lalaki, ay alas 2 ng hapon.
Ah,
Maya-maya may nag-doorbell, nandiyan na yung amo kong babae.
ay gano'n.
<laughs> Nabawi siya ng maaga.
Ah, kasi nag-worry, oo.
"Mari, you make me nervous." Ganyan, ganyan. "Why, ma'am?" Sabi ko, "Look your phone." Tapos pag ay, "Sorry, ma'am, it's silent. What did you do?" Ganyan. <laughs> "I fall asleep with Forrest." Sabi ko, ganyan siya, tulog pa nga siya.
Oo.
Sabi ko, "Ah, okay, next time, don't make it silent." Ganyan, ganyan.
<laughs>
Kasi tulog siya, kaya sinilent ko.
Oo.
Oh, tapos yun. Kasi alam mo ba, sabi niya, alam mo bakit napauwi ako ng maaga? Kasi hindi mo sinagot tawag ko.
Nag-aalala.
Akala ko may emergency nangyari na dito.
Ah, oo.
Ganyan. Eh, dalawa lang kayo ng anak ko. Ganyan, ganyan. <laughs> Sabi niya. Nag-nervous siya ng ano. Kaya, "Sorry, ma'am," sabi ko ganyan. Kasi may tulog.
Meron din dong ano, parang kasama ang lolo, ang lola.
Binivisit lang. Kami yung every Friday.
Ah,
Kami yung dadayo.
kasi hindi maganda kasi dito nga sa Hong Kong minsan kinaayawan yung may mga lola kasi masusungit yung may mga lola.
Masusungit yung mga lola.
Yes. Kaya yung iba, ayaw nila na may mga lola.
Stricto.
Kasi yung mga lola, sila yung mapagsita sa mga katulong. Kasi sila yung nakakasama eh. Wala ang amo, laging busy sa trabaho. Kaya mas gusto nilang ano, walang lola. Ako naman, mas gusto kong, ayoko naman nung magstay si lola sa bahay. Okay lang yung visit-visit. Kasi yung lola naman sa amin, guys, mabait.
Hindi, dito kasi kung natsambahan mo yung lola na mabait, mabait talaga.
Oo.
Sa amin dun sa building namin, sis, merong ano eh, may matanda na, hindi ko alam kung may Alzheimer siya, naka-wheelchair niya.
Mabait.
Lahat ng nadaan, lalo na pag ako, kaway, kaway ng kaway.
Nagkakaway.
Kaway ng kaway.
Marami pa rin namang mababait. Ano ba to? Sige, kain mo.
Palangiti siya.
Ang tutusok lang. Ako nga, busog na busog na din.
Sayang to, sayang. Eh, ito gusto ko to.
Balutin mo. Kain mo.
Ito ayoko.
Ano kaya laman nito?
Baka may giniling.
Hingi tayo ng ano, plastic.
Iuwi mo, lagay mo dito. Ay, hindi.
Kaya, dito na lang, malinis naman to. So, ayan na guys. Kaya, Hong Kong na lang kayo. Mag-Hong Kong na lang kayo kahit pa paano makakagala kayo. Parang open.
Stress sila sa buong week. At least may isang araw sila na pahinga.
Yes, stress tayo sa Monday to Friday or Monday to Saturday man ang trabaho natin. Pero sulit naman kahit pa paano makakalabas tayo, makakagala tayo.
At least may isang araw.
Marami dito mga pasyalan sa Hong Kong na mga free. Mag-picture-picture.